Ayan, oh. Kikita natin, mga kabisyo, ang paglubog ng araw. Sa Manila, hindi natin nakikita to.
Ay,
Eh, dito lang sa Batangas ay.
Di naman makikita ang paglubog at pa.
Oo, yan.
Ang aahon na, oy.
<laughs> Ayan po. Dito lang po sa Batangas, Anilao, Batangas. Wow! Ang lakas ng ano, sinag niya, oh.
Time lapse na kayo, Manny. Palubog niyan. Maganda yan.
Ayos, oh.
Very good. Oh, this resort very good.
Nice view.
Nice view only. Very hot.
Ayan, oh. Oh.
Parang tinatapos din sa kalahati, ano?